Dream come true para kay Angel Locsin na makasama si Coco Martin sa proyekto. Bida sina Angel at Coco sa natatanging episode ng Maalaala Mo Kaya na batay sa buhay ng ilang napatay na SAF 44. Narito ang report.
Conceptualize kami, may mga plano.
Excited na ibinalita ni Angel Locsin na natupad na ang pangarap niyang makatambal si Coco Martin. First time na magkakatrabaho ang dalawa sa Maalaala Mo Kaya two-part episode na tungkol sa buhay ng mga napatay na SAF 44.
Ako dito si Suzette Tukay. Ako yung girlfriend dito ni Gary Irana, isa sa mga Fallen 44. Ipapakita natin yung mga sacrifices nila sa relationships, sa pamilya, struggle nila na tanggap nila na anytime pwede kaming mawala.
Dumaan sa matinding training si Coco para paghandaan ang role bilang Senior Inspector Gary Irana. Kasama rin si Ejay Falcon na gaganap bilang Police Inspector Rene Tyrus.
Nag-firing kami and then pinakita sa amin yung mga drills, lahat ng mga activities na ginagawa nila everyday. Kumbaga preparation talaga kasi gusto namin na palabasin dito na kung ano talaga yung pinagdadaanan nila, gusto namin ipakita kung gaano kahirap bago maging isang SAF.
Ang MMK episode ay pagbibigay pugay di lang sa SAF 44, pati na rin sa mga dakilang sundalong Pilipino at mga mahal nila sa buhay.
Kasi hindi naman natin kasi alam kung ano nangyayari yung situation, di ba? Ang hirap tanggapin na mamamatay yung taong mahal mo dahil lang sa trabaho, di ba? Pero may mga tao talagang ganun, yung kabutihan nila, gusto lang talaga nila maglingkod.
Maging eye-opener rin daw sana ito para mabigyang hustisya ang SAF 44.
Sa atin, kapag tumatagal na yung usapan at may mga bagong issue na pumapasok, nakakalimot tayo. Makikita natin kung ano ba talaga epekto ng gera, di ba? Ang nag-suffer talaga dyan, yung mga maliliit na tao.
Pagkatapos ng kanilang MMK, inaayos na raw nina Angel at Coco ang pinaplano nilang movie project.
Yung kabutihan nila. Parang napaka-natural sa kanya yung
Pero bago ang Dream Movie Project nina Angel at Coco, tatapusin muna ni Angel ang pelikulang kasama si Star for All Seasons at Batangas Governor Vilma Santos at si Xian Lim mula sa Star Cinema.